Up until 2021, kapansin-pansin na nagkaroon ng sharp decline in the West sa dami ng Christians, including Catholics. Tingnan niyo lang itong news about Australia na bumaba ang mass attendance from 11.8% to 8.2%. However, 2021 yon. Recently, ay ito ang makikita mo sa news. Catholicism is on the rise among Generation Z. Sa video na ito ay aalamin natin ang 3 reasons bakit marami sa kanila ang nagko-convert to Catholicism. Ang pangatlo, ang pinaka nakakagulat dahil pag-uusapan natin kung bakit hindi sa ibang sekta ng Christianity pumupunta ang mga Gen Z. Sa Catholicism pa talaga. Kamusta? I'm Jay Aruga, host of this channel. Kapag naiisip mo ang mga Gen Z, ang unang pumapasok sa isip mo ay woke culture, hook-up culture, new age spirituality, at kung ano-ano pang trends. Baka nga ang iniisip pa ng iba ay sa kanila mamamatay ang organized religion.
In my family, basketball is a religion.
Pero recently, isang kagulat-gulat na pangyayari ang nangyayari. Dumadami ang Katoliko sa kanila. Bago natin pag-usapan ang top 3 reasons bakit sila bumabalik sa Catholicism, pag-usapan muna natin bakit nag-decline ang number of Christians and Catholics in the first place. Una ay ang tinatawag na cultural Catholicism. Kung titignan natin ang meaning ng phrase, cultural Catholics ayon sa Pew Research ay they think of themselves as Catholic in one way or another, even though many belong to another faith tradition, such as Protestantism. Others are religiously unaffiliated, identifying as atheist, agnostic, or simply nothing in particular. Most of these cultural Catholics say that for them personally, being Catholic is mainly a matter of ancestry and or culture rather than religion. Marami sa atin ito sa Pilipinas. Ito marahil ang dahilan kung bakit tayo ang may pinakamaraming Catholic sa Asia pero dadalawa lang ang santo natin. Ang pangalawang reason ng decline ng Catholics in the past ay ang secular culture. Napaka-attractive sa mga walang religion at sa mga nag-fall away sa faith ang secular culture. Paano hindi ka maengganyo? Ang selling point nila ay walang sawang pleasure as long as may consent ka lang. Ngayon, bakit naman dumadami ang Catholics among Gen Zs? Here are 3 reasons. Number 1, sense of purpose. Kapag nalalayo ang mga tao sa Diyos, something happens. Hindi lang spiritually, pati emotionally. Nawawalan ng sense of purpose ang tao. Nung pandemic, ang generation na pinakatinamaan ng mental health problems ay ang Gen Z. Ayon dito sa study na ito, anxiety and depression are the two largest mental health issues among Gen Z, with 9 out of 10 individuals diagnosed with mental health condition having anxiety and 8 out of 10 having depression. Hindi kagulat-gulat na sa paghahanap ng sense of purpose, Ang ilan ay nag-embrace ng woke ideology. They took environmentalism, feminism, even LGBTQ+ activism para lang magkaroon ng pinaglalaban. Kaso, kung may godlike hole ka sa iyong soul, hindi ito mapupunan ng kahit anong activism. At lalong-lalong hindi ito mapupunan ng search for money, pleasure, relationships, dahil ang lahat ng mga ito ay temporary. Walang makakapuno nito kundi si God lang mismo. Sabi dito sa article na ito, Gen Z Catholics channel anxiety into action. Despite the threats of today's world, young people are facing the future with courage, resilience, and faith, which leads us to the top 2 reason bakit bumabalik sa Catholicism ang Gen Z. Number 2, social media and the internet. Ironically, maaring ang social media ang nagpalayo sa ilang mga adults from the faith. However, ito rin ang nagpapabalik sa mga Gen Z to Catholicism. Ang totoo niyan, the truth is like a lion. Just unleash it and it will defend itself. Naniniwala ako na ang honest truth seeker, kung magbabasa-basa lang siya sa internet with an open heart and mind, it's inevitable na babalik siya to Rome, sweet home. Kaya recently, ang dami mong mababalita ang Catholic converts gaya ni na Cameron Bertuzzi, Keith Nester, Candace Owens, Lizzie Rizay, to name a few. More young people are seeing the goodness, beauty, and truth of a Christ-centered life. Sa UK lang, tumaas ang bilang ng mga Gen Z Catholics to 35%. Sa US, isang survey ang kinonduct ng Harvard na nagsasabing dumami daw ang Catholics from 15% to 21% from 2022 to 2023. Malaking tulong ang internet at ang pagkakaroon ng mas madaming Catholic personalities online to explain the faith, gaya ni Matt Fradd, Trent Horn, Joe Heschmeyer, Bishop Barron, at dito naman sa Pinas, nandyan sina Adrian Milag, Father Darwin Gitgano, Brother Wendell Talibong, at ang kaibigan ko si Burns O. Kaasi at Father Franz Dizon. Okay, bago tayo magpatuloy, kung nag-enjoy kayo sa panonood ng video na ito, baka naman pwedeng pakipindot ng subscribe button. Pakipindot na rin ng like button at notification bell, please, para hindi kayo makamiss ng bagong episodes. Kayo naman ang tatanungin ko, ano sa tingin nyo ang reason bakit dumadami ang Gen Z Catholics? Write it down in the comment section below. Okay, eto na ang third reason. Ang isang tanong sa video na ito is bakit sa Catholicism pumapunta ang mga Gen Z? Bakit hindi sa ibang Christian religions? Nakakapagbigay din naman ang mga ito ng sense of purpose. May evangelical internet personalities din naman. The number 3 reason is that Catholicism has a strong connection to Christ. And by this, I mean in many ways. Catholicism lang ang religion na kaya mong matrace ang beginnings to the first Pope himself, Saint Peter, and to Jesus who appointed him. It has the apostolic teachings passed down through 2,000 years of unbroken apostolic succession. Also, ang isa pang link to Christ ay ang na-experience ng mga Catholics tuwing umattend tayo ng misa, ang Eucharist. Dahil sa Eucharist, nandito talaga ang Panginoong Hesukristo. Literal, nandyan ang kanyang real presence. There's a reason kung bakit communion ang tawag sa pagtanggap nito. We commune with the whole church, both here on earth as well as the saints in heaven. Hindi lang yan, we also commune with Christ Himself, who is God. The Catholic Church links us to the past hanggang sa once and for all sacrifice ng ating Panginoon in the cross. It's real, it's unchanging, it's eternal. At tingin ko, ito ang major reason kung bakit maraming Gen Z ang nagiging Katoliko. Not for the hype or entertainment, but for truth, meaning, and a relationship with the living God. At kung gusto niyo ng more proof of people going back to the Catholic Church, alam niyo ba na may bansang mostly secular na ngayon, pero unti-unting dumadami ulit ang Catholics? Mahulaan niyo kaya kung anong bansa ito? Kung gusto niyo malaman ang sagot, just click the video right here.